Talagang ano na. Hello po, yes, Ma'am Violeta Parel, may grab shoutout. Ay, kawawa naman po yung nabalitaan nyo. Yung mga balahurang panatiko na EDC. Ayan. Mga balahurang panatiko na EDC, guys. Maasa sila ngayon na may update or may vlog. Pero instead na EDC ngayon na, kasi ano ngayon eh, 19th monthsary po nila. Pero yung ang sa kakahantay nila, yung upload po is may Chris, di ba? Ayan kasi mablahura kasi kayo. Kung nagpakabait kayo dyan, edi sana na tuloy-tuloy yung kilig nyo. Di ba? Wala pala akong ano. Wait. Wala pala akong thumbnail. Paano to? Wait lang. Wala pala akong thumbnail. Sige lang, okay lang yan. Kawawa naman po, no? At ito naman yung pinuno na si Duklat. Aba. Da, kung ano nung pinagsasabi. Anong pinagsasabi doon kanina sa live niya. Ma'am Rina's Community, shoutout sa Solid Reyna, mega love shoutout. Ayan, shoutout din po. Ma'am Merna Barreros, hello po. Ma'am MC, hello. Ayan. Baka wala na ang tatay ni Doc si Bador kaya do ano sabi ni Pastor na <laughs> pambira ka. Ayan. Oh no, na-notice ko lang guys ha, si Berador na presidente ng Karipa at saka si Edo, magkamukha kaya, na-notice nyo? Magkamukha kaya sila. Tingnan nyo. Tingnan nyo yung ano, kasi minsan may isang ano si Birador, may isang picture ba doon sa isang upload ng ibang vlogger. Napagkamalan ko kaya siya si Edo. Totoo yan guys. Napagkamalan ko kaya siya. Magkamukha kaya sila si Birador at saka si Edo. Minsan may similarity sila. Totoo yan. Mami Arne, hello. Ma'am Rebecca Salmoren, hello. Ma'am Kate Pirater. Hindi yan sa pagbibiro, hindi man yan sa pag-ano ha. Si Birador at saka si Kalingap Edo, may similarity kaya. Eh, wala namang masama yan. Oh, kasi nila, pugi naman si Birador. Eh, wag silang magalit. Di ba?
At ngayon guys, oh, nag-aabang sila kasi happy ano nga sila, ano yan, <laughs> monthsary ngayon ng EDCY. Ngayon kawawa yung mga balahura, <laughs> nag-antay sila ng antay. Kasi nag-post kanina si Kalingap Rab, nag-post kanina si Kalingap Rab na may premiere. So marami nag-assume kasi nga pre ano ngayon, <laughs> monthsary. Daming umasa, no, maraming umasa na mga balahurang panatiko ng EDCY. Paano ko nasabing mga balahurang panatiko? Eh, dami nila binalahura yan eh. Dami kaya nila binalahura dahil sa kinikilig. Alam mo yung kinikilig ka na, excited ka na. <laughs> Ka na. Ang ending, may Chris yung upload. <laughs> Nga nga. Wala, boring mansari guys. Boring mansari nila. <laughs> Ay, sige lang po. Kung ano, punta lang kayo kay Sir Joel. Pwede naman po kayo mag-reply guys. Pwede naman kayo mag-reply. Kung saan po napupusuan nyo, okay lang po yan. Ba't ganito yung live ko, Diyos ko? <laughs> Hindi ako marunong nito. Ayan. 'Di ba? Pambihira na mga ngayon yung mga gurang guys, nag ano siya, beast mode po ngayon yung mga gurang, no. No, mga beast mode ngayon yung gurang kasi mut-mut day ngayon. Ayan, mansari. Ang ending may Chris yung upload. Ala. <laughs> 'Di ba? Ayan kasi malapit-lapit na 'yan, malapit-lapit na rin yan kayo. Abangan nyo lang. Ayan. Ano ba 'to guys? Di ako marunong. Ba't nagganito yung ano ko? Nagkabaliktaran na. Ano kaya to? Wait lang, tingnan ko sa settings. Ba't ganito kaya yung ano ko? Ba't ganito? Wait lang.